Hello guys! I-share ko lang sa inyo itong simple pero napakasarap na ulam or luto ng gulay dito sa La Union or sa mga Ilocano. Ito yung tinatawag namin ditong buridibud or dinengdeng. Ayan. So, share ko dito kung paano ko to lutuin. Siyempre una, mm, papakuluan lang natin itong kamote natin. So, sa maliit na or kunting tubig lang para mas masarap, mas malasa yung sabaw ng ating dinengdeng. So, pagkakulo ng ating tubig, so malambot na konti yung ano natin dito, yung kamote natin. So, lagyan na natin dito ng bagoong isda. Ayan, yung sabaw niya. Sabaw ng bagoong. O boneless na bagoong ito. So, ang purpose nito para yung bagoong din pumasok sa, sa lasa ng kamote natin para pag dinikdik natin talagang lasang-lasa yung uh, sabaw ng ating dinengdeng. Ayan, hanguin natin itong kamote natin pag malambot na siya. Kasi ang gagawin natin dito, uh, imamash natin or didikdikin natin itong kamote. So bago yan, lalagay na natin yung pinakasahog nating pritong isda. Yung isda natin dito ay tanigi. So ganito lang yung ginagawa ko, minamash lang natin siya. Purpose niyan, uh, lalapot konti yung sabaw ng ating dinengdeng. At syempre, mas malasa yung sabaw niya. Ayan, lagay lang natin lahat para hindi sayang. Pagkatapos, syempre, ilalagay na natin yung bunga ng malunggay. So, strip siya or slice-slice yung malunggay natin, tsaka yung sigarilyas. Pagkakulo, pagka half cook niyan, uh, lalagay na rin natin yung sa panggulay natin yung talong. Ang ginawa natin, half cook lang yung unang gulay na sigarilyas at saka malunggay para pag nilagay natin tong uh, talong natin, sabay-sabay silang lumambot. Ayan, madami yung talong. Mas masarap kasi yung madaming gulay. Ngayon, tapos syempre tatakpan ulit natin to. Um, pwede rin itong sahugan ng inihaw na isda guys. Masarap din yan, inihaw. So, mga bangus na inihaw, masarap yun.
Ayan. So pagkakulo, syempre uh, malambot na yung ano natin dito, yung mga gulay natin. Tignan mo yung kulo niya, oh. Kulo pa lang, masarap na. Oh. Ito yung isa sa pinakamasarap na luto dito sa La Union or mga kapwa ko Ilocano. Paborito to, buridibud or dinengdeng. Yan, lagyan lang natin ng konting betchin. Konting-konting betchin lang guys. Magkaroon lang ng konting lasa. Ayan. So pagkakulo, malambot na yung gulay natin. Ilalagay na natin dito yung seaweeds natin. Kahit anong klase ng seaweeds guys, pwede. Hindi ko alam kung anong tawag dito ta seaweeds na to. Yung nanay ko kasi yung bumili nito. Uh, dinagdagan niya ng lapot yung sabaw natin dahil dito sa, sa seaweeds na to. Madali na lang tong baluto kaya ikaganito lang lang gagawin natin. Tapos konting kulo lang to, pwede, pwede na. Ayan. So pag natikman nyo to guys, yung sabaw nito grabe, ang sarap. Sobrang lasa nung sabaw niya. Andun lahat yung lasa ng bagoong, yung mga gulay, siyempre yung tiniktik natin na kamote. Andun lahat. Grabe, sobrang sarap, sobrang healthy. So, ayan, pag nagpunta kayo dito sa La Union guys, dito sa Norte, ito yung pinakamasarap na uh, i-request ninyo na lutuin para sa inyo. Lalong-lalo na sa mga nasa syudad. Ito yung pinaka the best para sa inyo. Sobrang sarap nito guys. Pwede nyo itong gayahin. Lalagay natin yung listahan ng ingredients dito sa description natin. At syempre makikita nyo rin sa unang part ng video natin yung listahan ng ingredients. Ayan. Thank you so much po sa inyong panonood. Sana huwag kayo magsawa sa pagsuporta sa aking munting YouTube channel. Tumatagal-tagal bago tayo nakapagmukbang video at yung uh, backyard farming episode natin. Babawi tayo sa susunod guys. Busy-busy lang po tayo ngayon. So ayan, luto na yung ating buridibud with seaweeds. Ayan, lutong Ilocano or Ilocano dish. So umay kayon kakabsat ta. Mangan tayon, banatan tayon datoy buridibud tayo nga nagimas nga talaga kun nasustansya. Ayan, nagimas, kulay pa lang, gulay pa lang at sabaw. Grabe. Thank you. Bye-bye.